Happy Monday, beautiful people! Medyo tinanghali nga tayo ng gising dahil bakasyon na nga ang mga bata at hindi kailangang magluto ng almusal ni Mama. Kumakain na nga si Daddy ng leftover at hindi na nga naubos ang kanyang kape kagabi kaya ininit lang natin yan. In-update ko na nga ang kalendaryo at pagkatapos nga niyan ay ipinaghanda ko na kagad si Daddy ng kanyang babaunin at kanyang pananghalian. Ito na nga ang napaka-famous at kanyang paboritong Lebanon bologna with provolone cheese. May pasok din tayo ngayon guys pero hindi natin kailangang magmadali dahil hindi naman tayo masyadong busy ngayong linggo. Ine-enjoy pa rin ni Mama ang kanyang black coffee at ang bromeliad nga na niregalo sa akin ni Daddy ng Mother's Day ay napabayaan natin at hindi ko nga masyadong nadiligan. Pagkatapos nga, lumabas muna tayo sa upper deck at tiningnan ko nga at winedyuhan ang aking mga pananim. Ganito nga guys ang ating view every morning, kaya naman masayang masaya tayo dahil talaga nandito na ang summer. Napakaganda nga at napakalaki ng ngiti ni Mama. At ready na tayo magpasyente. Nakaalis niya si Daddy sa mga oras na yan at dahil ang first patient nga natin ay nakaschedule ng nine o'clock ay hindi natin kailangang magmadali. Nandito na tayo sa interstate at wala pa namang masyadong malalaking truck. Sikat na sikat na rin talaga si Haring Araw kaya naman nag-shades na si Mama. Pagkadating ko nga ay naglagay na tayo ng badge at kinuha ko na nga ang aking work phone. At pagkatapos ng ating first patient ay for the drive na naman si Mama papunta sa kanyang second patient. Hindi na rin tayo nakapagbao ng ating kape at medyo mahaba-haba nga ang ating nilakbay. Nandito na naman tayo sa countryside at inabot nga tayo ng almost thirty-five minutes na drive. Kung mapapansin nyo nga guys ay wala na masyadong bahay sa lugar na ito. At talaga namang mataas na rin ang area na yan at ramdam na ramdam na rin natin ang pressure sa ating tenga. Medyo boring nga ang ating drive at wala tayong baong kape. Kaya naman nagpatugtog na lang tayo ng malakas na music at tayo nga ay sumasayaw habang nagda-drive. Ang lugar nga na ito guys ay isang farm at kapag na fall ay marami nang nakatanim na mais dyan. Eto na tayo, papunta na tayo kay patient na may napakahabang driveway. Pagkatapos na ay nag-drive na tayo pabalik sa sibilisasyon at meron pa tayong nakasabay na malaking truck at ginagamit nga nila yan pananim.
Hindi ko alam kung anong tawag dito guys, pero napakabagal ng takbo ni Manong. Mabuti na lang ay pinayagan niya tayong mag-overtake at nag-drive na tayo papunta sa ating third patient. Medyo hinihikab na nga si Mama dahil tayo ay medyo antok, pero for the go lang dahil wala tayong coffee. Pasado alauna na nang tayo ay makauwi at eto na nga ang tira-tira ng aking mga anak. Si J J nga ay kumain ng ribs at si ate naman ay nag-heat up ng kanyang Aunt Anne's pretzel. Hindi nga kinain ni ate ang hotdog kaya naman ito na lang ang ating inulam at syempre pa for the simot na naman tayo ng kanilang tirang buto-buto. Nandito nga ako sa upper deck at binuksan ko na nga rin ang umbrella dahil sobrang init na nga. As always, enjoy na enjoy tayo sa ating pagmumukbang kahit nga ito ay tira-tira ng ating mga anak. Mag-aalas dos nga at dinala ko naman si ate sa kanyang emergency dentist appointment dahil last Friday nga ay nagkaroon siya ng aksidente at sinigurado natin na hindi na damage ang kanyang ngipin at braces. Pagka-uwi namin ni ate ay dumiretso na tayo kagad sa backyard at kinuha ko na nga ang aking laptop. Siyempre pa tayo ay pumipindot for the tongda at kailangan natin tong tapusin dahil yan nga ay deadline na by tonight. Ganito nga ang ating buhay araw-araw, lalo na nga't ngayon ay mainit na dito sa ating area. Ine-enjoy ni Mama ang kanyang outside time at tingnan niyo naman yan para tayong bata at tayo nga ay nagsuswing. Napaka-relaxing din dito sa ating likuran kaya naman enjoy na enjoy tayo. Bago nga mag alas sais ay nag-travel na tayo para sa first squad game ni ate for volleyball. Yan lang muna for today's video. Thank you so much for supporting me. Remember, family time is the best time and every gising is a blessing.